Oo. Apo ko ni Magdiwas? Oo, anak. Nafutul ba ito ganina, anak? mana nakakaon, anak, si Biskuit. Eh. <laughs> Nabusog ng bibis, Biskuit. Eh. Drink raw water, ha? Pape. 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 Tano ni Mama. Tano ni Mama ba? Drink raw water, ha? <laughs> <laughs> Artista hon, ginamataak. I'm drinking karag water. Buyag. Katogon si bibi papi na ko guys. Oy. Na guys. Good afternoon guys. Money update ro ni papi. Rung afternoon guys. Nakakao na manig biscuit guys. Oy nitago man eh. Oy. Bless mama anak. Tagusan to. Kaloyan ng batang guapo Kaloyan si ginoos bibi papi. Nabusog sa biskwit mm. <laughs> Pinangga kayo ng mama eh? Love ka ng mamalisa bibi papi eh? <coughs> Say good afternoon anak Na guys good afternoon Pinakain po ako Ni mamalisa ng biskwit guys Ingon ni papi Mag drink ni Roo water Si papi Nak dirty ba yun akong tiil anak Papi bibi Dirty ba yun na iho Dirty ka na akong anak. Tinood gi na papi. Uy, dirty na papi. Ayaw anak. Oh. oh. Kapinangga na ba pinangga gid na oy. Grabe ka kapinangga gid ni mata. Ah. Si hi to your viewers anak. Ina guys, good afternoon. Si papi guys, uparay kayo oy na happy weekend guys ingon ni papi mag drink na ni water kaya huma biscuit og biskuit dito po kami sa loob ng tindahan guys so mamaya papasokin ko na po ito sa loob ng bahay para makainom ng tubig di ba anak poy poy ba kaya kung tiil anak papi poy poy kintiil mamalisa anak tinood gid na anak po, oh, ka video gani nang buntag anak. Gabi ipod anak wala anak. Po kamudog na ako anak. Ano ma? Ano nga man na ni akong bata gabi Tinalab eh? mamalisa. Ha? Huh? O, Oh, dinalab mamalisa ni di Isus. Kadakog ba ba ni mo anak buyag. Buyage, buyage, buyage. Lang sa to anak. Ha? May langaw? Ay, to. Uy. langaw man to. Oh, langaw naman to. Di man to mga unsag, oh. Mm. Mutugdong siya, anak. Oh, anak. Abi nimo ganina, anak. Dagang langgam di tindahan, anak. Nanuka sa laog, anak. Gilogan ang mga manok, anak. Salanggam, anak. Sa langgam, anak. Paminawas at ilisli ni mo. Nagkanta kantahan yang anak. Kasi kagkanta yang anak na. Anak ko, pabaya ka na ko na doyan, anak. Nadako na lang ka, anak. Oo. Maumani na ko na doyan akong bibi papi, oy. Nadako na malani, oy. na ang naman ni, oy. Ayan, good afternoon, mga palangga, happy weekend, and this is Papi's update, August 23, 2025, araw ng Sabado. So, thank you, thank you for always watching, guys. Dito pa rin kami sa loob ng tindahan, mga palangga. yan napakainit na po sa labas. So, ito lang po muna ang update ni Papi. Good afternoon, and happy weekend. Thank you for watching guys happy weekend, good afternoon